Guys, ang daming bunga ng peras, oh. Maliliit lang siya pero ang dami niyang bunga. Tingnan niyo, oh. Ang dami nahulog sa lupa. Ayan, oh. Ang dami niyang prutas. Ang dami niyang bunga. Ayan. Sakit ng kamay ko, guys. Kinagat ako ng ano. Tok oben na to. Kinagat ako ng ano ba to? Ng bubuyog. Sakit. Sakit ng kamay ko. Daliri ko pala. Kinagat ng bubuyog. Ayan, ang liliit lang niya, guys. Pero ang daming bunga. Hitik na hitik sa bunga. Ito na may ibang variety to. Pero ano rin siya, piras din, pero ibang variety yan. Ibang variety siya. Ayan, dami rin bunga. Oh, liit lang ng puno na yan. Pero ang dami niyang bunga. Ang dami niyang bunga. Ayan na. Ayan. Ang dami niyang bunga. Ang dami rin bunga ng ano, apple. Ayan o. Hitik na hitik sa bunga. Ayan. Ang daming bunga. Ayan o. Ang daming bunga. Kulay green ito. Ayan siya. Kulay green na apple. Pero ano pa yan, hilaw pa. Mapakla pa. Oh, against the light. Ayan. Ayan o. Ang daming bunga. Pero mapakla pa yan. Hilaw pa yan. Ayan. Ayan, sa taas. Ang dami. Anak, geh andere Seite, nichts da. Du kannst nichts raus. Dahin din. Ang ganda ngayon ng panahon, guys. Ito rin, guys, oh, ang daming bunga, oh.
Ayan. Ang dami niyang bunga. Hitik na hitik sa bunga yung apple.